Yo mga ka-JSD, welcome back to JSDVlogs, kung saan kahit simpleng farm visit, nagiging epic kwento. Ngayon, andito kami sa farm. May mission daw kami, kumuha ng kambing. Pero teka, bago kayo magalit, huwag kayo mag-alala. Walang kambing ang nasaktan o ginawang kaldereta sa vlog na to. Kaldereta dreams lang to, lahat sa utak, wala sa kaldero. Ang fresh ng hangin, ang daming tanim at ang mga hayop, sobrang cute at healthy. Nakakatuwa, parang gusto ko na ring tumira dito. Pero syempre, may naspot kaming kambing. At doon nagsimula ang kaldereta fantasy na ito. Tignan nyo naman tong kambing. Ang peaceful, parang may sariling mundo. Pero sa utak ng tropa ko, may background music na yes, kaldereta, oh kaldereta. Relax lang guys, hindi ito cooking show. Bonding lang to with the animals. Ay sus, nahuli namin. Sa video lang. Parang love life, akala mo sa'yo na, biglang wala na. Pero in fairness, napaka-behave ng kambing. Parang sinasabi niya, bro, vlog lang to ha, huwag kang lumampas. Sa ending, alam nyo bang ang ulam namin, walang kambing. Chicken lang pala. Ha ha! Nagkaldereta kami sa kwento lang. Pero solid pa rin ang bonding. May halong tawa, lambing at farm vibes. Mga ka-JSD, sana nag-enjoy kayo sa farm adventure feat. Kambing Ops! Reminder lang, love animals, respect them, and protect them. Hindi kailangan may kaldereta para masabing masarap ang experience. Minsan, bonding lang sapat na. Kita-kits sa next vlog. Stay cool, stay kind, and always stay tuned sa JSDVlogs.